Hello mga mami, mga friend, welcome back to my YouTube channel, AbisDaily Menu. So today po, magluluto si Mami Abby ng adobong bangus. So i-reveal po ni Mami Abby ngayon kung ano yung secret ni Mami Abby na pati tinik ng kanyang adobong bangus ay kayang kainin. So i-share ko po sa inyo mga mami, mga friend today. At matuto din po kayo, pwede niyo pong gayahin. Okay, so let's start mga mami, mga friend. Samahan niyo po ako sa pagluluto. So ito na nga yun mga mami, ang aking bangus. So 1 kilo po iyan. So yung 1 kilong yan, pang 2 araw na namin. Charot! Ayan mga mami, mga friend, malinis na iyan. So mayroon po ako, ito yung ingredients ko, mayroon po akong pampa-high blood. <laughs> Charot! So taba po iyan ng baboy. Ito po. Taba ito ng baboy. So iyan yung sekreto ko rin sa aking adobo. Hindi naman laging mayroong taba ng baboy. Pero ito kasi kailangan may taba ng baboy. Ayan. So mayroon akong lemon. Ayan, may sibuyas tsaka bawang. So yung lemon ilalagay natin. Ipapatak natin. Marinate natin yan sa ating bangus. Tapos mayroon naman akong talong. Ayan, yung talong ko pampadagdag din yan ng dami ng aking adobong bangus. And then, ito na yung aking pangnimpla, mga mami, mga friendly, premium soy sauce. Pero kung wala kayo nito mga mami, mga friendly, it's okay. Walang problema. Oyster lang po, okay na. At saka toyo. Yan lang ay malapit lang sa grocery. Pag mayroon kayong malapit na malaking grocery, pwede yan. At ito yung toyo ko. Gagamitin ko pa rin siya ng toyo mga mami kasi gusto ko dark yung aking adobo. At syempre, meron din tayong suka, any brand. Hindi po ako sponsor niyan. Okay. At mayroon din akong dahon. So, laging may ganyan. Then, pamintang powder pag adobo. Syempre, pag adobo kasama talaga yan. So, kailangan pa ba i-memorize yan? <laughs> Charot! So, ayan. So, ayan na po. So, ngayon, papatakan natin ng asin kasama yung sa pagmamarinate. Pero hindi yan maalat mga mami kasi sandali lang naman yung marinate natin. Hindi yan masyadong ma-absorb sa katawan ng bangus. So, ngayon, ayan yung aking, yun yung timplado na. So, bubudbudan natin ng lemon. So, yung lemon ko, hati-hati. Kasi mahal ang lemon, 20 pesos. So, tatlong gamit ko yan, yung 20 pesos o dalawa. Madalas tatlo talaga yan. So, marinate lang natin mga mami, mga friendly. Diyan lang yan habang ako yung nagagayat na ng eggplant o talong, tapos sibuyas tsaka bawang. Anuhin natin. Para at least mamarinate din ng konti. May konting lasa din yung laman niya mga mami, mga friend.
So, ayan, may sira yung talong ko. <laughs> May uod. Hatiin natin mga mami, mga Frieny. So, ayan na. Bilisan lang natin. Baka, ano, abutan tayo nito ng siyam-siyam. Okay. Siwain lang natin. So, itong talong po mga mami, mga Frieny, optional lang. Kagaya ng sinabi ko. So, optional lang siya pampadami o ano din, ulam din. Kasi kung after ng adobo ko, pwede ka kasing magsawsaw din dyan eh, ng bagoong o ginamos in Bisaya. So, masarap din yung talong. Pampadami lang din talaga siya. So, pero ang ano kasi dito mga mami, kasi nga ihalo ko siya sa adobo. In ano siya, napakuluan ng maigi. So, medyo ano siya eh, lalambot din siya. So, sa Bisaya pa, malata pod siya. Pero okay naman sa amoa. Okay lang sa amin kasi kasama siya sa ulam. Ayan. So, damihan ko lang yung bawang mga mami, mga Frieny, kasi mas gusto ko pag adobo, maraming bawang. Ayan. Yun yung paniniwala ko. Charot. <laughs> Kanya-kanyang paniniwala. Ayan. So, madami talaga akong ano, bawang pag nag-aadobo. So, ayan, pinipiga lang natin sandali mga mami. At ilalagay na natin sa aking sikreto o mahiwagang kaldero. Charot. So, actually mga mami, bakit pwedeng kainin yung tinik? Kasi nga, ipipressure cooker natin mga mami. Yan yung sikreto ko sa aking adobong bangus. Naka-pressure cooker siya. Pero okay lang po kahit wala kayong pressure cooker. No worries po yan. Kasi sa probinsya, pwede mo lang siyang pakuluan ng 30 to 45 minutes. Depende yan sa lakas ng apoy. Pero ano po, minimum po yan, 30 to 45 minutes. So, pwedeng pwede yan sa probinsya kahit walang pressure cooker, mga mami. So, kahoy lang, pakuluan mo lang. Kahit magmarites ka pa dyan, okay lang, mga mami, mga Frieny. So, yun lang. Kailangan lang ng maraming kahoy o wood. Yan. Dito naman sa Manila, pwede po kayong gumamit ng charcoal. Charot, charcoal. O uling po. Ayan. Pakuluan mo lang siya. Iwan mo lang siya ng ano, kahit magmarites ka, gamitan mo ng uling. Pero yung gasol, hindi pwede. Magastos siya. So, kailangan ano, antabayanan talaga. Pero okay lang kasi in-estimate namin nasa 30 pesos to 40 pesos lang yung gasol niyan. Kung 30 to 45 minutes. Okay? So, ngayon mga mami, mga Frieny, ang daldal ko. Ayan na, nilalagay ko na po ang aking mga ingredients. Ayan, paminta, dahon. Sabay-sabay na po natin ilagay lahat yung hiniwa natin kanina. Ayan, tapos titimplahan na rin po natin mga Frieny yung ating adobong bangus. Yan, lalagay ko po yung taba ng baboy. Sa ilalim po dapat. Para ano, Talagang ma-absorb yung lasa ng isda, ng taba sa isda. Ayan, so lalagay na natin ng maayos. Okay. So, ayan, nalagay ko na po, ano, almost done na. Titimplahan naman natin. Yung aking panimpla naman po, lagyan pa rin pala natin ng ano, dahon. Ito. So, ang aking panimpla po mga mami, lalagay na natin. Kaya kagaya na sinabi ko, kailangan ko ng dark na adobo. So, suka, lalagyan din natin. Ayan. So, madami suka. Kasi ganyan ang ano, pang matagalan eh, kailangan ano, na na marinate muna natin para ano siya, pang ay, walang bukas, inday. Hindi pa po pala nakabukas. <laughs> Ayan. So, pang matagalan tong adobo ko, kahit 3 araw pwede nyo kainin. Pero ito, minimum 2 araw lang namin ito, yung isang kilo. Ayan. So, medyo ano lang siya, light lang yung kulay ng oyster ko. Ay, soy sauce ko. Kaya dinagdagan ko po ng toyo kasi ang toyo dark color siya. So, ayan na, almost done na. So, ano na, sasalang na po natin. So, ngayon mga mami, ito yung pressure cooker ko. So, tap natin ng 25 minutes. So, 25 minutes. Ay, 25 natin. Mali yung napindot ko. Ayan. So, hintayin lang po natin yan mga mami na 25 minutes. So, exercise muna tayo o sasayaw. <laughs> Charot. Ayan, habang hinihintay po natin, mag-advertise muna tayo. Kaso lang, gusto kong kumanta, kaso lang baka mag-copyright sa sobrang ganda ng boses ko. <laughs> Charot! Ayan mga mami, mga friend. Hintayin lang natin yan. Ano, malapit na yan. Malapit lang yun, 25 minutes. Bilis lang yun. Okay. So, bilis na nga siya. Oh, pinabilisan ko na. Pinabilis ko yung oras. Okay. Huwag lang natin yan dibdibin. Lalo pag wala tayong dibdib. Charot. Ayan mga mami, mga friend, lapit na talaga. Magka-count na lang tayo ng 1 to 10. Pero kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe mga mami, mga friendly. You can share din po para magaya din ang ating sekretong malupit na adobong bangos na kaya kainin pati tinik. Okay mga mami, so you can share, you can comment any, basta kagalang-galang, charot. Ayan. So ito na po mga mami, mga friendly, ang aking adobong bangos. Marami pang sabaw mga mami, mga friendly. Kaya mag-add tayo ng 10 minutes o kaya 15 minutes pa. So kailangan kunti na lang din po ang sabaw talaga niya. Ma-half man lang. Dinagdagan ko ng toyo kasi gusto ko nga maitim ang aking adobo. Ayan, ganyan po ako mag-adobo. Ayoko yung maputla.
Ayan. I-absorb natin, kaya dagdagan ko ulit yan, ha. Ayan. Diba? Kasi gusto ko nga negra. Okay. Ayan. Gusto ko medyo, ano, dark color ang aking adobong bangus. Ayan, mga mami, mga friend. So, ang maganda po dito, kapag walang sabaw, buo mo siyang maihahain. Unlike pag may sabaw, medyo mangalagas. Tingnan niyo po ito. Yun yung experiment ko talaga eh. So, ayan, luto na po siya. Tingnan niyo po, wala nang sabaw. Ayan. Pero pag kukunin ko po yan ngayon, tingnan niyo po, ihahain na natin kasi gutom na ako, kakain na po tayo. Pag ihain ko ngayon sa plato, ayan, yun yung differences pag may sabaw at walang sabaw. O kaya disadvantage siya pag may sabaw. Pero mas gusto kasi namin talaga yung may sabaw. Mga anak ko, gusto niyang may sabaw. So, ilalagay natin sa plato. Tingnan niyo po ha, pag nagkuha ako ng isang piraso. Unahin natin yung ulo. Yung bangus. Ayan. Wait lang, kukuha lang ako ng plato. So, ayan. Kuha tayo ha. Saan ba yung aking sandok? Ayan. Kukunin ko na. Tingnan niyo po. Yan yung disadvantage pag may sabaw. Pero pag walang sabaw, buo yan na makuha, hindi po malagas. Sa Bisaya pa, mutuskig man siya. Okay. So, ayan na. Ayan, kukuhanin ko. Naano ako kasi nga mangalagas. <laughs> Sa sobrang lambot niya, mga Frieny. Ayan. Oops. Nahihirapan po ako talagang kukuha. <laughs> Kasi nga ano siya. Ayan o. Tingnan mo. Tingnan mo yung ulo po. Ganun siya kalambot. Ayan. Naiwan yung iba. <laughs> Ganyan po pag may sabaw. Pero pag walang sabaw po, buo yan siya. Ayan. Dry. Pag dry yung adobo mo. Ayan. Parang mamantika-mantika. Okay din siya. Kaso nga lang sa amin, mas gusto ko yung may sabaw dahil sa mga bata, sa mga anak. Ayan. So, ayan yung okay naman yung iba. Pero yung ulo talaga, maiiwan yung ibang ulo <laughs> kasi nga sa sobrang lambot niya, mga friend. Ayan. Kaya, depende sa inyo kung anong gusto niyo. Pero, ito, napakasarap po. Promise yan. Oyster lang yun at saka toyo ilalagay nyo. Tsaka yung ibang mga ingredients, pwede nyo nang gayahin. Ang sarap po talaga niyan. Sobrang sarap. Kahit madry man o may sabaw, ang sarap po. So, ito na, mga mami, mga Frieny. Luto na lahat. Thank you for watching. Sana may natutuhan po kayo. And please don't forget to subscribe po ulit. Ayan, bye mga mami, mga Frieny. Let's eat na. Naihain ko na sa aking plato at kakain na po tayo. Mapaparami ang rice natin nito. Bye mga mami, mga Frieny. Thank you for watching. Stay safe po. Bye!